Yan, so good morning po, isang magandang umaga at uh, meron po tayo ngayong kwan. Nirescuehan natin, ayan po, nasunog yung P C B. Oh. Alam niyo po ba ang dati ang may problema nito? Yung uh, Pilipino. Ayan, so sa mga technician po, ayan, bumili sa amin ng P C B. At ito po yung nangyari. Oh. Dalawang buwan nasunog. Oh. So ito po ay kung tutuusin ay uh, walang warranty. Tapos na yung warranty kasi iba yung nagkabit eh. Mga Pinoy po yung nagkabit. So ngayon, nung ako ang nag-check up, tapos yun nga, may comment sa atin sa sa YouTube na nag, may ginawa nga daw sila rito. So bakit, bakit po nasunog tong kwan na to? Siguro po nag-malfunction yung may relay dito na nag-malfunction ito. And then baka maluwag din yung pagkakabit nila kasi L N po to eh. Ayan, dyan lang nasunog siya eh. So yun po yun siguro. So ngayon, kasi nag-comment sa atin sa kuwan na dito nga po sa Badaya ay may kinabit silang ganyan. So ginawan po natin ng paraan. Ayan, kasi kung ay, hindi mga Pilipino, tapos kung pwede nating baliwalain yung yung kanya. So ngayon napakiusapan natin sa opisina na ah, libre. Tama naman yung pagkabit nila, dalawang buwan. Ngayon pumayag naman, mabait naman sila. At uh, nilalagyan po ni Sajid ng heatsink. Ayan po, dry board P C B. Lagi po tayo maglagay ng heatsink para ah, hindi siya magpiit. Kapalan natin. Huwag nating tipirin pag naglagay tayo. At saka make sure na pagka magkukan tayo ay may higpit yung yung mga wire niya para hindi na siya masunog. Ayan po. So ito yung ating uh, vlogs ngayon. So sa mga ganitong inverter, napakarami po ng untrouble ay yung itong uh, dry board na to. Halos ito talaga yung karamihang nasisira. Pag sumala sa compressor, ito yung may problema. Dry board. Lahat po yan. P H. Ayan. Ah, P H naman, compressor yung makuan doon. L C ito rin. Ayan. P six, ayan. Dry board. Napakahalaga po nitong dry board na to. Ayan. So, ayan, nagkasunog-sunog nga yung kuno. Ayan po. So, kawawa naman si kabayan, one thousand five hundred po yan. Kahit, mapimus sila sa ajid kala sa walk guys. Ayan. So, kapalan po natin. Ayan. Ay, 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 ay. So, ganun po, ay nakakaawa po naman po kasi kung katulad nating Pilipino. Ito naman sa company, eh, halos uh, pinupulot lang naman doon. Kaya, pagka Pilipino yung uh, technician, tapos ako yung nakapunta, ginagawan ko na lang ng paraan. Ayan. Kaya sayang din naman, one thousand four hundred kakaltas sa inyo kasi hindi na mababayaran ng customer. Uh, kasi dalawang buwan pa lang. Ayun. So shout out sa iyo kabayan. Nandito po yan sa Albadaya. Ayan.
Ito tayo ngayon. Umagang umaga. Ayan. So, katulad ko po kasi maliit lang din yung sahod ko tapos makakaltasan. Ayan. Kaya kung minsan kung kayang gawan ng paraan, ginagawan ko ng paraan. Ayan po. Kaya sa basta pagkakuan, mag-ingat po tayo na maayos yung pagkakakabit natin palagi. Lalong-lalo na pagka ah, technician po kayo sa labas. Ayan. Kasi napakamahal ng kwan. Ito yung inverter kasi. Problema. Ayan. Okay, Sajid. So si Sajid na yung uh, si Sajid ang kulusyukul huwa Sajid. Ah. Yan, so si Sajid na yung nagkakabit niyan. Ismar Sajid. Rakib awal itnin. Ayan. Dry board. Ayan siya. Kala rakib Sajid ah, hinta. Asul hada. Ayan po. Dalawa nga pang. Ah, tawil? Okay, okay, mabi mushkila. Ito yung Okay, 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 mabi mushkila. Nagpiyo. So ito na yung ba bago. Eh, kasi yung isa sa kanya yun eh. Sa workshop. Kinuha ko lang kasi duda ako dito sa mga nanggagaling sa ako na to eh. Dammam. Hindi maganda yung pinagagawa nila eh. Ayan, so ito kabit ulit natin to. Kabit na ulit. Yung power, ayan. Hmm. Pangalawang P C B na yan. Tingnan nga natin. May yellow doon nagbiblink. Kung sa dagiga, andar na yan. Nagpiyo yung unang P C B. Bakit kaya? Sa workshop kasi ito eh. Lala, wow. Ito yung nagpiyo. Buo naman ito eh. Hmm, kaya yung mga diode. May problema. Gamit ko to sa workshop eh. Kaya nga dinala ko eh. Ah, God. Ayun, so umandar na ulit yung unit natin. Hi, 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 hi. Relax lang. Papalo yan eh. Nalalaman natin yan.
Buo naman yung oh. May problema. Wala may problema eh. one point one yung uh, fan motor sa indoor. Ayan. Naka-on na siya. Ayan. Yung sign ng umaandar ng indoor natin. Jumper twenty-seven pala yan. Oh. Ay, kahit ako nahihirapan din ako rito. Oh.
ऑर्डर दिया है, इसका घर है, वो मस्जिद दिखाई दे रही है ना,
Communication. Lahat naman nakalagay na eh.
उसी के बाजू में घर है।
P U. Nag-P U siya. So live tayo.
क्या मसला है?
Ayan, so unang ibibigay yung fan motor. Ayan.
ये जरूरी नहीं है। तीस साल किराए में था। ये लोग शुरू में शुरू में दस साल पहले बोला, दस साल क्या बारह तेरह साल पहले तो लोग जमीन ले लो, एक धीरे धीरे बनवाओ, ये किराएदार
Sana magtuloy na. P U, uh, kwan lang naman yan eh. Yung uh, P C B board o yung coil.
नहीं समझ में नहीं समझ में आती। बारह साल पहले जमीन लिया, दस साल पहले शुरू करवाया।
Eh, buo naman yung coil. Kinister ko eh.
अब कुछ नहीं।
Ayan. Bumitaw. Uh, siya rin. Dagiga. Ayun, bitaw. Ayan, so buo na. Okay na yung ating mandar na yung compressor. Ayan. three point eight point one. Eh, yun lang yun.
माँ
Eh, ma, hina mapi barit. Eh, la, eh, J, J barit. Ay, maganda na to. Pagka ganyan, ayan. So, isa ka sa jid kalasada. Ayan, so, ma maakyat na yung pa natin. Tsaka malamig na rito. Ah, kaya pala dalawa. Sira na pala yung aking ko na ayan. Okay na. Ayan, so okay na tayo. eight point one. Ah, sure. Aakyat pa kasi bagong andar pa eh. Kikisig pa yung tunog ng compressor niyan. Pagka ganyan. Kasi inverter to eh. Mga thirty minutes pa yung uh, bago siya magkuhan. Mag, uh, yung malaman mo yung uh, tunay na preo niyan. Kaya wag mong matatalin. Pagka kayo, huwag kayong magmamadaling kuhan. Uh, sa inverter. Ayan.
Okay na. Pero pagka ganitong sumisigi na yan, okay na yan. Wala nang problema yan. So, ang problema lang pala yun. Yung tripod niya. Ayan, oh, ten na. So, ayan, humahataw na. Sajid ng bahala rin. So, yan, hinugasan ko pa. Oh, para daanan nyo lang ng tubig. Ayan, habang umaandar, hinugasan ko para perfect kasi nagpalit tayo ng P C B. Baka mamaya, isa rin yun, maraming alikabok niya kaya nag high pressure, nasunugan tayo. So pagka ganun, tips nyo na yun, yung balato nyo na yun para maayos yung trabaho nyo. Ayan, hugas and then okay na. O, di ba? Kasi eh, tingnan nyo yung alikabok oh. Yan yung lumabas oh. And then okay na. Mahirap kasi yung back job eh. Ayan, so iwanan na natin yun. Tapos na tayo dyan. Okay. Ayan, so ito po yung kwan yan.
لازم نشوف
Ayan yung aircon niya. Ayan.
لازم نشوف
Eh, mabi sila na sa shop. So ito yung remote niya. Ang gagawin natin ay tapos itaas natin. twenty lang. Ayan. Yan lang siya. twenty-one. Tapos lagyan natin na. Ayan, ganyan siya. Okay. Ayan siya. Ayan yung butas na yan. Oh. Estraha yan. Ayan.
क्या कैसे करना है
T V na malaki.
ये क्या करना है?
Okay. Ayan. Uh, natapos na tayo sa ating uh, pinalitan ng uh, dry board P C B. Buti na lang talaga dalawa yung ating uh, dinala. So, di ba? Kung hindi ko dinalwa, di sablay. Babalik na naman kami. Nagpiyo. O, tapos hugasan lang natin para maganda yung takbo ng aircon. Ah, maraming salamat po at uh, God first po na po ang Diyos.